Isa si Dennis Trillo sa mga Kapuso stars na muling napabilang sa 100 Most Beautiful Stars ng 2013 na iginawad ng Yes Magazine. Taong 2009 nang una siyang napasama sa listahan. Pasok din sa talaan ang co-lead actor ni Dennis na si Tom Rodriguez sa primetime soap na My Husband's Lover. Ano nga ba ang nararamdaman ng mga gumaganap bilang Eric at Vincent sa lalo pang tinatangkilik na palabas nila?
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa syempre dahil yun nga, habang tumatagal, nagugustuhan ng mga tao yung ginagawa namin. Mas lalo lang inaabangan yung mga programang tinataping namin and in return talagang kami naman na-excite at nai-inspire dahil yun nga, alam namin na marami nakatutok, marami nag-aabang, kaya meron kaming conscious effort na pagbutihin siya palagi.
Sobrang overwhelmed ako. Lalo, dahil yung sinasabi kila Dennis, kila Carla, lalo pag nagmo-mall show kami, hindi talaga ako sanay, lalo na ganun karaming tao. Gulat ako na ganito pala talaga yung mall show na mall show.
Grabe. Magaling din kasi yung director namin, matalino siyang tao, para siyang teacher sa set, marami ka natututunan sa kanya. Siya talaga eh.
Kaya nga,
Siya talaga eh.
Speaking of their bromance on TV, kailangan bang maging attractive sina Eric at Vincent sa isa't isa?
<laughs> Oo naman. Oo naman. Siyempre, para makaarte ka ng ganun, kung anong ginagawa namin sa TV, kailangan makita mo rin yung beauty ng isang tao na
Mapapanood din ba ang ilang masaselang eksena nila?
hindi naman malaswa yung ginawa namin.
di wala ako.
Wala naman.
Kataon lang nasa, may isa no, nasa bed.
Sa kama, oo.
Nakakapanghinayang kasi nagawa na, ang hirap eh. Nagawa na namin.
Yun na nga eh.
<laughs> Tapos sabi, ay, hindi. Ang hirap kasi nagawa na namin, ang hirap.
Sayang hindi lang napalabas. O parang ano lang, katabi lang kami sa kama, nag-uusap.
Nag-uusap. Hindi raw pa. May regulation pa rin galing sa No, wala.
Baka marami magre-react. Baka hindi pa sila ready sa ganun.
Bukas ba sila sa ideya kung sakaling isalin sa pelikula ang My Husband's Lover?
As long as, well, I trust naman the writer na, well, yung kung ano yung nilagay na sa script so far, kailangan ng mga karakter. So, kung yun yung kailanganin, yung kailangan ko ibigay. Lalo na si Dennis, award-winning actor na alam ko napaka-professional. Kung gusto ko pa yung maarte, bakit naman? Siyempre, I have to be professional.